Yo, what's up mga ka-leaper? So, ayan, uh, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-leaper, no? So, mas gaganda pa mga ka-leaper ang gabi kapag nag-subscribe kayo sa aking YouTube channel mga ka-leaper. So, ayun, syempre, pabisita din sa aking Facebook page mga ka-leaper, Jan LEAPER Vlogs, ayan. At sa isa ka bang page mga ka-leaper, Jan LEAPER Vlogs two point oh mga ka-leaper. So, ayun, no? Pabisita na lang din mga ka-leaper sa aking TikTok. So, ayun. So, kanina mga ka-leaper, nag jump check na naman ako mga ka-leaper, no? So, titingnan, tiningnan, tiningnan ko mga ka-leaper kung uh, bumalik na nga ba sa dati yung jump ko mga ka-leaper, no? Dahil nung nakaraan mga ka-leaper, eh, chinek ko yung jump ko mga ka-leaper, bumaba mga ka-leaper, no? Gawa nga ng uh, super busy ako sa trabaho mga ka-leaper at hindi na ako nakapag-workout mga ka-leaper, no? Kaya ayun, bumaba ng husto yung jump ko. So, hindi ako nag-atubili mga ka-leaper, uh, nag I mean nag-workout uh, agad ako mga ka-leaper, no? Dahil yun nga, bumaba na yung jump ko. So, nag-workout ako ng uh, two days mga ka-leaper, no? So, ayun. Tapos kanina mga ka-leaper, chinek ko ulit yung jump ko. So, ayun. Naabot ko na ulit yung uh, tinalon ko na ceiling mga ka-leaper, no? So, naabot ko na mga ka-leaper. So, makikita nyo yan mamaya mga ka-leaper, no? Pag uh, katapos na itong aking ano mga ka-leaper, no? So, ayun lang, meron sa mukha mga ka-leaper, no? So, ayun mga ka-leaper, no? Tara, panoorin natin mga ka-leaper. So, nag-exercise nga pala ako mga ka-leaper, no? Bago ako, bago ko chinek yung uh, jump ko mga ka-leaper, nag-exercise muna ako mga ka-leaper, no? So, ayun. So, tara. Ah, uh, panoorin natin yung uh, una mga ka-leaper, yung jump mga ka-leaper. Tapos, yung mga exercise workout ko na naman mga ka-leaper, no? Yung sa, para sa jump natin mga ka-leaper. So, let's, let's go mga ka-leaper. So, ayun mga ka-leaper, ito na nga mga ka-leaper, no? So, ipapakita ko na sa inyo mga ka-leaper yung mga uh, ginawa kong workout kaninang umaga mga ka-leaper, no? I mean, madaling araw ito mga ka-leaper, no? So, ito yung una mga ka-leaper, no? Squats. So, fifteen reps mga ka-leaper, tapos three sets mga ka-leaper. So, ganyan lang ang gagawin mga ka-leaper, no? Simpleng-simple lang. Wala tayong anumang uh, equipment na ginagamit mga ka-leaper, no? So, ulitin ko, wala tayong gina anumang ginagamit na equipment mga ka-leaper, no? So, tanging weights lang na natin mga ka-leaper ang ginamit natin dito, ang ating uh, weights ng uh, katawan mga ka-leaper, no? Siyempre, yung proper position mga ka-leaper, dapat mo rin uh, Panoorin at huwag kaligtaan mga ka leaper, no? Dahil napaka-importante, napaka-importante ng uh, proper positions mga ka leaper, no? So ayun lang. So punta na tayo sa ikalawa nating uh, workout mga ka leaper. Uh, split squat mga ka leaper. So ito panoorin mga ka leaper, no? So madali lang to mga ka leaper, no? So ayan, makita nyo mga ka leaper, no? Yan yung split squat mga ka leaper. So ah uh, ten reps lang ito mga ka leaper, no? Tapos three sets mga ka leaper, ten reps, three sets. So yun lamang mga ka leaper. So left and right mga ka leaper, no? ten reps, three sets. So huwag kalimutan mga ka leaper. Siyempre palagi ko itong sinasabi mga ka leaper, no? Yung uh, proper positions mga ka leaper, huwag natin kaligtaan dahil napakahalaga niyan mga ka leaper. So ayun, no? So panoorin mabuti mga ka leaper, no? So yung kamay natin mga ka leaper is nasa chest mga ka leaper, no? So pwede rin nasa uh, baba ng tuhod mga ka leaper, no? Yung kamay natin. So yan lang. So panoorin mabuti. Siyempre huwag kalimutan natin mag-subscribe mga ka leaper. Baka makalimutan nyo. So ayun lang. So ayun mga ka leaper, no? Walang kahirap-hirap na ginawa ko ito mga ka leaper. So three sets. So ayun. So punta na tayo sa ikatlo nating workout mga ka leaper. Ang uh, ito na yung pangatlo nating workout mga ka leaper, no? So may gamit tayo ditong equipment mga ka leaper, no? Pero hindi natin binubuhat mga ka leaper. So ganun pa rin mga ka leaper, may, may gamit tayo dito, tayo ditong uh, balloons mga ka leaper, no? So ayan, nakikita nyo yan mga ka leaper sa pinatungan ko sa aking uh, paa mga ka leaper, no? So ayan. So steady lang tayo mga ka leaper, no? So ayan, pwedeng yung kamay natin mga ka leaper nasa chest or pwede rin nasa uh, baba mga ka leaper, no, ng hita mga ka leaper. So ayan, panoorin mabuti mga ka leaper, no? So gagawin ito mga ka leaper in uh, forty-five seconds mga ka leaper. So ayan, forty-five seconds left and right. So ayan lang mga ka leaper, no? forty seconds left and right. So napaka-effective, napaka-effective ng uh, workout na ito mga ka leaper kapag uh, consistent natin itong ginagawa mga ka leaper, no? So yun lang mga ka leaper, no? So paalala mga ka leaper, huwag natin kalimutan mag-subscribe mga ka leaper, no? Pagkatapos nating uh, panoorin ang video, kung nagustuhan nyo rin, i-like nyo at mag-comment din kayo mga ka leaper, no? So ayun. So dahil natapos na tayo sa ating workout mga ka leaper, so panoorin natin yung uh, jump ko mga ka leaper na ginawa ko mga ka leaper, no? So So ayun mga ka leaper, no? Ito na nga yung jump mga ka leaper. Uh, ipapakita ko na sa inyo mga ka leaper. So ayun, ito na mga ka leaper. Ito yung una mga ka leaper, no? So with slow-mo replay mga ka leaper, no? So kung sa tingin nyo mga ka leaper, uh, bumalik na nga sa dati yung uh, jump ko mga ka leaper, mag-comment lang kayo mga ka leaper.
about sa uh, jump ko na ito mga ka leaper, no? Kung bumalik na nga ba siya sa dati, one hundred percent mga ka leaper, no? So ayun, kung nagustuhan mo rin mga ka leaper ang video ito, uh, i-share mga ka leaper, no? So ito yung pangalawa mga ka leaper. So sa akin naman mga ka leaper, no, is uh, sa tingin, ah, hindi sa tingin lang mga ka leaper, no? Ah, bumalik na talaga siya sa dati mga ka leaper, no? So ayun, so ito yung uh, pangatlo mga ka leaper, panoorin natin. So ito mga ka leaper, no? So ayun, salampak na salampak talaga yung kamay ko sa uh, kahoy mga ka leaper, no? Ayan, so tingnan mabuti mga ka leaper, with slow mo replay pa talaga yan mga ka leaper, no? So sa tingin nyo mga ka leaper, nag bumalik nga ba siya dati? Mag-comment lang. So ayun, subscribe. Thank you for watching.